Arestado ang apat na pulis dahil sa umano'y kidnap for ransom o pagdukot ng apat na dayuhan sa Pasay City. Isa sa mga inaresto, police major pa. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos, posibleng parte ng sindikato ang mga suspect. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Sa kuhang ito ng CCTV, pasado hating gabi noong June 2, makikita ang pagharang ng police motorcycle na yan sa isang itim na sedan sa Taft Avenue sa Pasay. Nang tumabi sa gilid ng kalsada ang nasitang kotse, huminto sa likuran nito ang nakasunod na puting van. Kita na tila nag-usap pa ang traffic police at ang driver ng sedan. Maya-maya pa, ilang lalaki na ang bumaba mula sa van. Pinalibutan nila ang sedan at pinagbubuksan ang mga pinto nito. Tila nanonood lang ang rider na pulis at saka tuluyang umalis. Sapilitan namang pinababa ang mga sakay ng sedan na napag-alamang tatlong Chinese at isang Malaysian. Pwersahang naipasok sa puting van ang Malaysian at isang Chinese. Sa isa pang kuha ng CCTV, kita kung paanong nagpupumiglas ang ilang biktima kung saan dalawa ang maswerteng nakatakas. Ang pangyayaring ito, hindi pala lehitimong operasyon, kundi kaso ng kidnap for ransom, sangkot ang ilang pulis.
Yung modus nila is meron lang yung nag-i-inform doon sa mga kasamahan na pulis na merong i-operate, ipa-flag down lang yung sasakyan. Usual target nila is foreign national.
Umabot sa 2.5 million pesos ang ibinayad na ransom, kaya nakalaya kinabukasan ang dinukot na Malaysian at Chinese. Ang dalawa naman nilang kasama na nakatakas, nakapagsumbong sa mga otoridad, kaya natukoy at naaresto ang apat na sangkot na pulis. Kanina, iniharap sila sa media. Tatlo sa kanila ang may ranggong sergeant at ang pinakamataas ay isang police major.
Biro mo ginamit yung mga motor pa ng gobyerno. Isipin mo yun. Ganong ka-blatant itong mga taong ito. It's a syndicate dahil tignan mo, more than two or three who group themselves for a common illegal purpose.
2.5 million is isang malaking pera and not only 2.5 million ang nakulimbat nila in the past. Alam nyo yung pera, tempting eh. So, gustong, I suppose, gustong magkaroon ng easy money.
Si PNP Chief Police General Rommel Marbil, dismayado sa mga kabaro.
You destroyed yung buhay nyo and you destroyed yung tiwala ng mga tao sa pulis natin. Lahat ng pulis na involved, wala na tayong patawad. At hindi po talaga tayo magpapatawad. And we will make sure that itong mga tao ito, they will die in prison.
Sa ngayon, iniimbestigahan pa kung may kaugnayan ang mga arestadong pulis sa iba pang mga napaulat na kidnap for ransom. Magsasagawa rin ng follow-up operation dahil may 10 pang civilian suspects na pinaghahanap. Mahaharap ang apat na pulis sa reklamong kidnapping, robbery at serious illegal detention.
Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.